Mas nag-alab pa ang puso ng mga Mindanaoan sa kanilang suporta kay former President Rodrigo Roa Duterte sa isinagawang simultaneous prayer rally, candle lighting at noise barrage sa pangalawang araw ng kilos protesta sa iba't ibang lugar sa bansa bilang pagtuligsa sa pag-aresto sa dating Pangulo. Sa Kidapawan City, libo-libong mamamayan ang dumagsa sa Quezon Boulevard kung saan isinagawa ang peaceful prayer rally para kay Duterte kagabi. Nagsimula ito mula alas 6 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. Nagpahayag ng samot-saring opinyon ang ilang mga mamamayan mula sa iba't ibang sektor.
Kay kung wa siya makasakay sa panon sa mga Duterte, dili siya mahimong presidente sa Pilipinas.
Patuloy tayo, meron pang bukas hanggang sa susunod, hanggang hindi nila ibalik si Tatay Digong dito sa Pilipinas.
Sa layuning maiwasang mabahiran ng kulay ng politika, minabuti ng mga political leaders na manood lang sa aktibidad. Hindi naman naiwasang maging emosyonal na mga dumalo sa aktibidad kasabay ng mga awiting handog ng ilang mga local artists. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.